Magandang araw, mga kaibigan. Bigyan natin ng reaksyon, opinion ngayon itong post, ang balita ngayon, title: "Ialay natin ang mga pamilya ng mga buwaya sa baha." <laughs> Pahayag ito ni Congressman BARZAGA. Ito ang pahayag ni Cavite 4th District Representative Kiko Barzaga na muling binanatan ang administrasyon ni Pangulong Marcos Jr. matapos ang serye ng mga alegasyon tungkol sa umano'y garapalang katiwalian sa proyekto ng flood control at kakulangan sa kahandaan sa gitna ng mga sunod-sunod na bagyo. Sa kanyang official Facebook, kalakip ang hashtag na ikulong si Marcos, ibinahagi ni Barzaga. Ito ang kanya. "Sa susunod na bagyo, ialay natin yung mga pamilya ng mga buwaya sa baha. Tignan natin kung magnanakaw ulit sila." <laughs> Grabe, ano? Walang takot magpahayag itong kongresista na ito. <laughs> Alay, sacrifice. Yan po ang mga traditional practices nung una, no? Old Testament. Mag-alay sila ng mga hayop. Ang Diyos, si Jehovah o si Yahweh, ganyan, inaalay, may utos siya, part of Jewish tradition, magkatay ng mga hayop, magpadugo para sa kapatawaran ng kasalanan. Ganon yun ang ano. Yang pag-aalay ng padugo na yan, sa aking pagbabasa, pagkaintindi sa Biblia, may anim na sacrifice, blood sacrifice. Ito, konting history na lang ah. <laughs> Yung kay Congressman Barzaga, sa galit na lang niya yun. Ialay, isakripisyo ang mga buwaya para maapis. Maapis ang mga espiritu ng <laughs> bagyo at baha. Kasi ganon nga ang ginagawa ng ano. But seriously speaking, yung sacrifice na yan is God ordained sacrifice, yung mga blood sacrifices. Kaya lang, para maintindihan natin bakit kailangan ang Panginoong Hesus hahantong sa punto na ialay niya, yung ultimate sacrifice po ay ang Panginoong Hesus. Yung sakripisyo ng kanyang buhay sa krus. Bakit hahantong ng ganon? Okay. Nagsimula yan sa Garden of Eden. Ang utos ng Panginoon kay Adan at Eva, huwag niyong kainin ang prutas na ito.
Yung bawal na prutas, tree of knowledge of good of knowing good and evil. Bunga na nagbibigay ng kaalaman, paggawa ng mabuti at masama. Huwag kainin. Sa oras na kakainin nyo, mamamatay kayo. The day you shall eat of this fruit, you shall surely die. O yun ang utos. Dumating si Satanas o yung serpent, dinisib niya yung tao. Sabi, pwede niyong kainin yan, hindi kayo mamamatay. Magiging Diyos pa nga kayo eh. So ang Diyos, nailagay sa choice. Anong susundin niya? Yung sabi ng Diyos o ang sabi ng devil? Doon tayo nabagsak, no? Ang ating mga parents, si Adan at Eva, kinain nila, dinisobey nila ang Panginoon. Kinain. So, in that day, kasi nag-pronounce na ng Panginoon ng verdict, judgment, Adam and Eve should have died. But because of mercy of God, pinatawad niya. But because He is a God of justice, dapat may sasalo, may tatanggap sa kaparusahan na death. So yon, ang unang blood sacrifice, ang Panginoon kumuha ng hayop, kinatay niya, pinadugo niya, yun na po ang unang blood sacrifice. Kinuha ng Panginoon yung balat ng hayop at dinamitan niya si Adan at Eva. Kasi ang unang damit nila, fig leaves eh. Nahiya na sa sarili. So yun, first blood sacrifice, pag-alay is sa Garden of Eden. And then, pinalayas sila sa Garden of Eden. Kailangan ang utos is, gawin nyo na yan, blood sacrifice for the forgiveness of your sins. So, yung anak ni Adan at Eva, sa Cain at Abel, on the right time, nag-alay. Si Cain, hindi niya sinunod ang utos. Ang ininalay niya is fruits and vegetables. Ang inalay ni Abel is hayop, dahil isa siyang shepherd. So, ang tinanggap ng Panginoon, yung alay ni Abel at hindi niya tinanggap yung alay ni Cain. Why? Yung alay ni Cain, walang dugo, walang buhay. At hindi yon ang requirement ng Panginoon. Hebreo 9:22, anong nakasulat? Kung walang pagdanak ng dugo, walang kapatawaran ng kasalanan. Kaya ang tinanggap ng Panginoon yung alay ni Abel dahil may dugo, may buhay na nalagas. So yun, napatawad ang kasalanan ni Abel. Although namatay siya dahil pinatay siya ni Cain. So yun ang pangalawa. Pangatlo, panahon na ng baha. After that great flood, bumaba si Noah with his family, nag-alay na naman siya ng mga hayop, nagpadugo. Yun ang pangatlong blood sacrifice. Yung mga Mga importanteng blood sacrifice. Pangapat, panahon ni Abraham. <coughs> Mismong anak na ni Abraham ang inutos na ialay. But at the moment na i-sacrifice na si Isaac, sabi ng Panginoon, "Huwag na, Abraham. Mayroong hayop dyan sa kiliran nimo, ano, kunin mo at yon ang ialay mo." So yun po ang pang-apat na blood sacrifice na mga historic ba. Panglima, panahon ni Moses, bago sila umalis sa Egypt, yung Passover na tinatawag, utos ng Panginoon is bawat Israelites magkatay ng hayop, karnero. Kunin yung dugo, ipahid sa inyong doorpost o door, basta pintuan. Pagbisita ng Angel of Death, lahat na bahay na walang dugo, mamamatayan ng panganay. At nangyari nga, ang naligtas lang mga pamilya ng Israelites nga nagkatay, nag-alay ng hayop, Passover. Naligtas sila. And then, sabi ng Panginoon later on, "Ayoko na ang inyong mga blood sacrifice. Nagsawa na ako niyan. Bibigyan ko kayo ng final, perfect blood sacrifice." Yun na po, pinadala niya His only begotten Son, Jesus Christ. Siya lang po ang nabuhay na tao sa buong mundo na walang kasalanan. On the right time, inalay niya ang kanyang buhay sa krus para mapatawad ang iyong kasalanan, ang aking kasalanan. Yun po ang final blood sacrifice. Kung maniwala ka, oh, kung ABC na naman tayo. A, accept that you are a sinner. B, believe, maniwala ka lang na namatay at nabuhay muli ang Panginoong Hesus sa kapatawaran ng iyong kasalanan, mapapatawad ka. And C, commit, i-surrender ang buhay mo, ang buhay ko sa Lordship ng Panginoong Hesus. Yun, makokompleto ang ating blood sacrifice. Salamat, mga kaibigan, sa inyong pagsubaybay sa ating channel. Nakakatulong kayo ng malaki sa tribong Talaandig ng Bukidnon dahil ang income natin sa channel na ito pantulong po sa tribo. Namimigay tayo ng libreng yero at pako para ang mga tribo na ito makapagpatayo naman ng mas maayos na tirahan. Panoorin niyo ang video na ito.
Mao na niya ang Tagalog yero. Makaatop na siya sa iyang balay. So mao na iyang atupan nga iyang balay. Ayan. So mao ni ang atupan nga balay niya.
Balay, <laughs> balay sa tao.
So karon nahuman na gyud ang balay nga iyaha nga balay.
Balay ni Toms. <laughs>
So maayo na gyud tsada na tan-awon kay nahuman na ang iyang balay.
Tanto, saka tayo layap ka na ano.
So makita gyud nimo nga nakataod na gyud.
Hinay lang takot kuan. Yan,
So makita gyud nimo ang view sa iyang balay. So
Pas na Maria tagwan.
o karon unsa imong masulti nga nahuman na gyud ang imong balay?
Siyempre, api kay ta nga natagaan ta makabalay na kita kay sa tanan nag-sponsor. Salamat sad sa mga para sa inyo mga kung wala pang tabang di pa ko pakabalay kay nagigluna ko sa mga ginikanan sa salamat <laughs> nga.
So pila na imong anak nga kuan aya pa ka nakabalay?
Duha.
Ah, duha imong anak. So nakigpuyo lang ka sa imong ginikanan.
Siyempre, oo. Yan ikaginta. Kung makakwarta. Salamat gid kayo kay nakabalay na ko.